Diabetic ka ba at may sugat sa paa na ayaw maghilom? Baka delikado na yan. Marami ng gamot ang nasubukan pero wala pa ring epekto, gastos lang ng gastos, lalong lumalala pa. Buti na lang may diabetic foot treatment cream, specially formulated para sa sugat ng may diabetes. Gamit ang mga sangkap tulad ng Sophora flavescens, pampakalma at anti-irritation. Radix Stemonae, antibacterial, Fructus Cnidii at Kochiae, pampatuyo ng sugat. Menthol at borneol, pampaginhawa. Vaseline plus propylene glycol, skin protection and moisture. Ganito lang gamitin: linisin muna ang sugat gamit ang malinis na tubig. Patuyuin, ipahid ang cream 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Hindi kailangan banlawan. Safe, simple, at effective. Sa loob lang ng 3 hanggang 5 araw, maraming users ang nakapansin ng pagkatuyo ng sugat at ginhawa. Patuloy lang sa paggamit dahil ang sugat kailangan ng tamang alaga. Order na bago pa lumala ang sugat mo. Para sa sugat ng may diabetes, ito ang cream na maaasahan mo.